Nabunot ng ngipin ng ading ko.
May send mo sa YouTube ah?
Oo. Magpapasend sa YouTube. <laughs> Talaga naman isasend ko ah. Ayun. Sana mahigpit na yan. Yan, yan. Yan.
Paano to hindi maano, Sanchan? Eh, sip-sip ka ng sip-sip, sip-sip, sip-sip. Kaya natatanggal eh.
Lollipop ba yan? Sip-sip ng sip-sip. Oh.
Ang hirap kaya tanggalin. Ay, ang hirap ilagay.
Okay na.
Tingnan lang yung
Tanggal yung tali.
Tanggal nga yung tali eh.
Matanggal.
Matatanggal yung tali.
Baka matipas masyado.
Wala ko masi.
Madulas yung tang mo. Ay, yung
Manipis eh.
Madulas yung ano mo.
Kailangan may pang ano, may panghigop ng laway. Yung pang machine na gano'n, yung ginagawa sa akin ng doktor noon.
Wala naman tayong ganun.
Ayan guys. Ito three times kong ano, labo. Yan, three times na. Yan. Guys, malapit na yan. My God.
Guys, hello. Hello, guys.
Pag tinanggal yan.
Bago
Huwag ka na mag-hello. Pag yan natanggal, huwag mo takpan naman yung camera.
Hello, guys.
I, A.
Nawutot na kadat na yun.
Ay, natanggal na, guys! Guys, natanggal na.
Ano na, ano, ng ice candy?
Siya, sabi ka, S, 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 S.
S.
Oy!
Ayun o, nakadikit.
Ayun.
Iyo!
Bumugka, halika rito.
Iyo, Shan! Natanggal na!
Halika na. Ito yun, oh.
Nadawa!
Halika.
Goodbye, see you next time.